Nandito po kayo sa Ikaw ang Bida.
Sige, Tanungin mo ako kung gusto ko manalo na
K J. Gusto niyo po bang manalo ng fifty thousand pesos?
Yan, gusto ko magtanong.
<laughs> Ah, sige, umayos ka na.
Okay na po ba ako?
Naghahanap tayo ng bida.
Ito, ito.
Dito.
Pababa po.
Baba.
Pababa po.
Baba po. Okay. <laughs> Naghahanap muna tayo ng bida eh. Ayun po, may bida. <laughs> Naghahanap po tayo ng bida. Una pong tumalon dito, siya po ang bida. <laughs> Tatalon po ako dyan mamaya. Uy!
Yun, ibig sabihin na.
<laughs> Ikaw ang bida. Uy, ayun. Uy, si Kuya. Siya po ang bida. Si Pakebo ni Shyler. Ah, tingnan po natin kung paano siya makakilala. <laughs> Saan?
School Manila.
Hindi po siya kita sa video. Ito po ang aking palad. Siya po, ayun po siya. Tingnan niyo naman po, napakatulin ng kanya. <laughs> Napakatulin ng kanya. Ayun na po, malapit na po siya sa amin. Ayan na po. Ayan po. Ay, kuya. Ay, kuya ba? Ikaw ang bida. Ayan, ganun kayo.
Ano ito ang
Eh, opo. Ako po ang M M E A. M M E A. Ay, yan ako mag-aaral eh. Nakita niyo naman po ang binabalik.
National University. National University.
Ayoko nga. N U? Ay, dyan ba ang S M? O, sige, doon na lang ako sa... Doon na lang saan? Uy, ano ba yan? Sayang. Uy, ang cute. Anong school yan? Philippine State Aeronautic? Aeronautic. Oo, oh, ayun na lang. Ayun na. Ay, yung kay Alfred. Yan na po, ayun po si ano, ang, ang model ng Ginebra. Yan po, E seven. E, E seven. <laughs> Binabagtas po namin ng, ano ba yun? Binabagtas Magallanes Road po. Ayan. <laughs> Ito na po, malapit na po kami.
Where are we going?
Ito po yung class ten namin. Tingnan niyo po yung, uy, teka lang, yung ano, title ng, ayun po, Golden Dragon. Title.
Nine. Kaya, punta na po na natin.
Hintayin po natin siyang dumating. Sino ba? Malayo pa ba? Marami pa? <laughs>
Kami going.
Dito na po ulit tayo. Ayun po, may mga bus doon. <laughs> Ito po yung yung ulap po.
Ito
Ayan po yung ulap. Nakita naman po natin. Maayos naman ang panahon. Ako po, si Kuya Ko.
Nasabi.
<laughs> Ang buhay ay weather, weather lang. <laughs> Ayan po si Amaya. Malayo po ang kanyang pamilya. Ayun po ang Samsung, si Julian at si Ryan. Ayun po, may mga tao. Ayun po, hindi naman po masyadong traffic sa baba. Ngunit madaming bahay. Ayun po, traffic po. Sa pagpag Road.
Moderate lang. Moderate lang. Moderate lang.
Ayun po, chicken. Nakabili na po ako niya. Nung nanaginip ako. Ang tagal naman yung dumaan. No, ang tagal na. Picture to! Eh. <laughs>
Twenty.
Sagot ko. Padala mo.
Hmm, sagot ko madala mo.
Super A. Ayun yung super A. Sinasabi ko sa'yo. Ayan po yung mga...
Ikaw.
<laughs> Medyo matagal-tagal pa po bago siya.
Mga ano, ten minutes.
ten minutes more. May pinapanood po kami. Di ba po? Sino tinitingnan mo dyan, Miss?
Sa, ano ba?
Hindi, sa loob.
Sa loob. Sa kabila eh. Love founder ba?
<laughs> On the wings of love. No. Ang pangit-pangit ko nun. Ang kapal ng mukha mo. No. Black. Black na po to. Ayan po, ang dami pong tao sa baba. Nasa S M Bicutan na po tayo. Malapit na po tayo sa Sucat. S M Sucat. Ayun po yung S M First Class. Nakikita niyo po ba? Alam ko kung hindi kasi pala. Doon po nag-restruct si Samuel B. Nakikita niyo naman po siguro.
Isang po yun.
Si Samuel. <laughs> Ayan po, yung mga pinapagawa kong road.
Isang video
Building po yan. <laughs> Nandito na po tayo sa ano sa Skyway. Ito po kami hindi pa natin nababagtas. Bababa po.
Di ba po?
<laughs> Hindi na. Ayan po, sa baba, madaming factory. Factory. <laughs>
May pa.
So, matatapos na po ito.
Hindi dumaan na po kasi.
<laughs> Ayan po. Hindi pa po natin ito na... Uy, si Paki. Ayan po si Paki. <laughs> Tapos po, ang baba po natin ay sa... Saan ang baba natin? Yo! Ang baba po natin ito ay sa South Station. Kasi po, dun po talaga ang babaan. Wala na po tayo ibang bababa kundi. Wala na ba? Wala na po ang huling habibi yun.
Nila. One. Pwede mo kayo ng
Yeah. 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 Okay, ito po ang toy tinda. Last na po itong billboard na titignan natin. Yan po, toy tinda, madami pong toy tinda. Kaya dyan na kayo mamili. Oh, ay may nagbabasketball. Taga, ano?
Taga.
Ano sabi? Sabi. Wala pa po si Coco Martin. Hindi ko pa po siya nakikita. Ayan po, best summer ever. Ever. Enchanted Kingdom. Enchanted. Ayan po, malapit na po tayo sa best.
Parang ano, parang brand ng napkin.
Na
Parang brand ng
D B. D B, kala ko D B.
Hindi mo binasa yun.
Bakit? Ano mo nakalagay doon? Ayan po, yung binabagsak ni Ate Cruz. Po, siguro naman nakikita niyo. Ito na po tayo sa may sukat. Ayun, ayun na po. Sukat na po tayo. At madami pong kabahayan.
Pero na nakalagay.
Hahanapin niyo po ang ba. Makikita, ay, ano yung water fan? Ay, wala nang water. Puro fan na lang.
Ay, may dragon pala yun.
Hindi.
Hindi, ano, ano, ate.
<laughs> Ito po. Ano po, malapit. Uy, uy, uy. Hindi pa tapos.
Hindi ko napagtiligan mo.
Oh.
Yes, sir, kayo naman niya.
Dito ba kayo, ano, dumaan? Dito ka dumaan? Sa baba.
Ba, ito ba mga
Eh, po si Ate. Yan.